Hello po mga kaibigan, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. So for today's video po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan kung paano ba i-fix o i-kumpone o i-troubleshoot yung mga hindi tumatagas at saka tumatagas po ng mga pig drinker po mga kaibigan. So ayan po, ito po yung mga pig drinker. So importante po talaga na meron po tayong pig drinker. Dito po umiinom ng tubig yung ating mga inahing baboy, yung ating mga biik na automatic na po silang iinom. Kapag wala po tayong pig drinker, kapag uhaw na uhaw po yung ating inahing baboy at saka walang tao sa farm, ay hindi po sila makakainom ng tubig. Pero naman kapag mayroong pig drinker at saka nauuhaw yung ating inahing baboy o yung mga biik, automatic silang iinom ng tubig. Kapag busog na po sila at saka hindi na po sila iinom ng tubig, automatic po na sila po hihinto sa pag-inom ng tubig. Yung tubig po natin mga kaibigan ay naka-standby lang, puno po yung ating tank. And then, kapag gustuhin po ng baboy na iinom ng tubig, ayan po, sila po ay makainom ng tubig na unlimited kung gustuhin man nila. Minsan kasi, yung ating pig drinker ay maka-encounter ng mga malfunction. Minsan, walang tubig na tatagas sa tip ng nozzle natin. And then, minsan naman, kahit hindi nakainom ng tubig ng ating inahing baboy, marami namang tubig yung tumatagas dito po sa tip ng pig drinker nozzle natin. Yung iba, ang kailangan pong ginagawa ay kailangan pong pinapalitan agad o kaya naman itinapon yung pig drinker at saka bumili ng bago. Ito po sa amin, ang isa pong pig drinker po na stainless na pig drinker ay ito po nakakahalaga ng 150 pesos. Kapag atin po itong itinapon at saka hindi po natin i-kumpone or i-fix o i-troubleshoot, sayang din yung ating 150 pesos po mga kaibigan. Atin pong ituro sa inyo yung mga dahilan kung bakit na walang tubig na tumatagas at saka yung dahilan po na bakit mayroong tubig na tumatagas dito po sa tip ng nozzle ng ating pig drinker po mga kaibigan. So una po, dito po tayo sa walang tubig na tumatagas. Kahit na kinakagat na siya ng ating inahing baboy o kaya naman kahit na sinisipsip ng mga biik, wala talagang tubig na tumatagas. O kaya naman mayroong tubig na tumatagas pero kukunti lang po mga kaibigan o mahina yung tagas ng tubig. So atin pong gagawin yan mga kaibigan ay atin po siyang tanggalin mula po doon sa socket kung saan nakalagay yung pig drinker natin. Tanggalin po natin siya. Tingnan natin dito po sa may butas na ito.
Kasi po, majority po sa mga pig drinker, mayroon po siyang parang screen nga nakalagay dito po sa loob o yung tinatawag na strainer. Doon po nasasala yung mga acid, yung mga buhangin, yung mga iba pang mga particles po na sumasama po sa tubig. So doon po siya nasasala. Kapag ito po'y napupuno na po ng mga particles, hanggang aabot po yung panahon na mabablock na talaga po siya ng mga acid, ng mga buhangin, at ayaw na pong mag-function po dito sa loob. Kasi po, yung tubig po ay hindi na po papasok. Kasi po, yung strainer ay puno na po ng mga particles. So, ang gagawin po natin yan mga kaibigan ay ito lang po. Simple lang po. Dito po mula po sa sakit, tanggalin po natin yung ating pig drinker. Pag natanggal na po yung pig drinker po mga kaibigan, ay atin po itong luluwagan. Ganyan. Pag maluwag na, <clears throat> yan po, pwede na po natin kamayin. And then, matatanggal na po ito. So, ayan po mga kaibigan, tanggal na po yan. So, ngayon, yung strainer po ay dito po nakalagay sa bandang dulo ng butas. Kapag natanggal na po yung cover niya, pwede niyo pong sundutin yung strainer mula dito po sa labas. Ayan po, sundutin niyo po pa ganyan. So ito po, tinanggal ko na po yung strainer niya para hindi po mabablock doon sa daanan ng tubig. Kapag nasundot na po dito yan, ayan na po. Yan na po yung hitsura niya. Wala na po yung strainer o yung screen nga nakalagay. Kapag natanggal na po yung strainer, atin po siyang isauli dito sa loob. Kapag na sauli na po natin, ay hihigpitan po natin gamit yung pliers. So ayan po mga kaibigan. So ito na po siya. So kapag walang tagas po yung ating pig drinker, ay marami po siyang accumulation ng acid at saka buhangin dito po mga kaibigan. Hindi po masayang yung pera nyo sa pagbili po ng ibang pig drinker po. Dito naman po tayo sa tagas na tagas ng tubig kahit hindi po umiinom yung ating inahing baboy. Atin pong luluwagan yung lock dito mga kaibigan. Then, pag naluwag na, ayan, mayroon po tayong spring. Pansinin nyo, mayroon po tayong spring. Ang spring po na ito, ito po yung nagbigay higpit para po ang atin pong nestle dito po ay hindi po siya bibigay. Para po siya pag inipit na o sinipsip ng ating inahing baboy ay babalik po siya sa normal kapag wala pong umiinom na biik o kaya naman inahing baboy po mga kaibigan. Ayan po. Kung walang spring po mga kaibigan, ayan po siya. So, loosen po siya. Wala po siyang epekto. Hindi po siya magre-return into normal. So, kaya, importante talaga, tingnan nyo yung spring. Mahina na yung spring, ay, yan po.
Palitan nyo yung spring. Hahanap lang kayo ng ibang pig drinker na hindi po ginagamit at saka doon nyo po ilagay yung spring niya dito sa loob. Yan po yung una. Para mas mahigpit yung lock dito kapag walang umiinom na baboy sa tip ng ating nestle mga kaibigan. So ngayon, kapag yung string naman po ay medyo okay pa, tanggalin nyo ito. Ganyan. Pagkatanggal nyo ito mga kaibigan, ayan, ito po yung kanyang parang ulo ng kanyang sa drinker natin. And then makikita din natin sa loob, mayroon po siyang mga kaibigan, mayroon po siyang parang gasket na sa loob po. Hindi po natin masyado makikita. Yung gasket po na yan, yan po yung parang stopper para hindi po lalabas yung tubig. Kapag yung gasket na nasa loob po mga kaibigan ay medyo sira na, ang mangyayari po niyan ay hindi na po siya magla-lock ng maayos. Kaya kahit na nakalock dito sa ibabaw, pero yung gasket niya sa loob po ay hindi na po magla-lock ng maayos, ang tendency po yan ay tatagas po yung tubig. Kapag sa tingin nyo po yung gasket niya ay sira, hahanap kayo ng ibang drinker na hindi po ginagamit o yung mga drinker na hindi na po gumagana. Kapag yung spring po ay okay pa at saka yung socket sa loob po na rubberized socket po niya ay hindi na po okay, pwede po kayong gumupit ng interior ng motorcycle po mga kaibigan. Igupitin nyo ng pabilog at saka ihulog nyo sa loob na saktong kasya naman dito. Pagkapasok niyo sa loob, pagkalagay ng spring po mga kaibigan, automatic na po yan. Magla-lock na po yun, magsisil na po yun. Kasi po, yung interior po ng motorcycle natin ay rubberized po yan. Makakatipid po tayo mga kaibigan sa pagpili po ng pig drinker kapag atin pong tinotroubleshoot yung ating pig drinker po. Kapag okay na po siya, pwede na po natin ibalik yung spring at saka atin na pong hihigpitan yung lock din mga kaibigan. Yan. Kapag mahigpit na po yung lock, ayan, pwede natin higpitan ng gamit yung pliers at saka pwedeng kamay lang din po. Ayan. Hindi na po siya tatagas yung tubig kasi po nakalock na po yung rubberized na improvised na gasket na ginagawa po natin. Yan po mga kaibigan, simpleng tips lang po yan para tayo po ay makatipid sa pagbili po ng mga pig drinker mga kaibigan. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.